Hello, sir! What's up? What's up? What's up? <laughs> Today is Friday night. Actually, alas sais na kaya medyo madilim na mga sir. But I just went out to make this vlog mga sir, just to update you that we are heading towards fifty thousand subscribers mga sir. <laughs> In just a span of um, less than a month ata, eh, marireach na natin yung fifty thousand subscribers. The reason why I am updating you, it's because that uh, kung nakakalimutan nyo, meron na akong drone giveaway mga sir at fifty K subs para dun sa mga para dun sa mga nakapanood nung drone video ko at sinunod yung raffle mechanics natin. At the same time, kagabi kasi sa Facebook page ko, kung hindi ka pa pala naka-follow sa Facebook page ni Ser Mel, type mo lang Ser Mel, makikita mo yung uh, Facebook page ko dahil araw-araw mas updated ako doon kaysa sa YouTube mga sir. Kagabi kasi mga sir, meron tayong uh, isang subscriber na nag-upload ng YouTube vlogs niya, YouTube video niya. And uh, I find it funny and medyo comedy. Kaya ang ginawa ko, eh, pinost ko siya dun sa Facebook page natin mga sir. Tapos nagpa tapos nagsabi ako doon kung aabot tayo ng forty thousand subscribers, eh magpapamigay ako ng helmet. Ah, uh, balak ko magpunta doon ngayon kay Matt Moto para mamili ng helmet, pero hindi ko na kayo isasama doon. Ah, uh, ito lang, quick update lang. Kasi gusto ko surprise kung anong color, kung ilang piraso <laughs> yung papamigay natin sa mga sir natin dyan na very, very, very supportive sa Ser Mel Channel mga sir. Maraming, maraming, maraming salamat sa inyo. Sa mga sir din natin na taga Isabela na nag-upload na ng YouTube vlogs nila nung mga nung time na nagpunta ako ng Kawayan, Isabela, napanood ko na lahat ng video nyo. Maestro C M, Moto Reborn, J-Max Moto, sino pa ba yung isa? <laughs> Nakalimutan ko na. Sorry. Pero lahat kayo, Moto Dario, ikaw pala yun, yung nakalimutan ko. Napanood ko na yung video nyo. Regarding pala dun sa bago nating merch na long sleeve from Imprint Customs, it will be available, I think, mga June twenty-seven or June thirty.
May mga nag-pre-order na. I think mga apat or lima na ata yung nag-pre-order. It's one thousand three hundred pesos for the design. Ito, popost ko na lang siya dito. Yan, yan yung design ng ating riding jersey. Dry fit, aerocool na tela. Very nice. Very breathable yan mga sir. Available lang sa Sir Mel natin. I've pre-ordered twenty-five pieces para sa inyo, iba-ibang sizes. Medium, large, X L, two X L, three X L. Hindi ako sure kung nag-order ako ng five X L. Pero twenty-five pieces lang yung in-order ko muna. Siyempre, titingnan ko muna yung uh, gawa. Though, siyempre, Imprint Customs yan. Shout out Imprint Customs. Shout out Sir Gian for designing that sobrang astig na jersey mga sir. For those subscribers there, kung gusto nyong umorder ng merch na yan, message nyo lang ako sa Facebook page mga sir. Itong area na to, this is Igay Road para sa mga subscriber natin dito sa North Caloocan and San Jose del Monte, Bulacan. Ito, pag dinire-diretso nyo to, ang tagos nito, Montalban, Rizal. And this is a planned na gawing, ay, ito lang ah, based sa mga ano ko ah, sa mga nasagap kong balita. <laughs> Eh gagawin daw tong, magkakaroon daw dito ng expressway connecting San Jose del Monte, Bulacan, Rizal, and Laguna mga sir. Kaya pagdating ng araw, pag magbi-big bike ako papuntang Tagaytay, papuntang Bicol, Batangas, eh dito na ako dadaan. Pero matagal pa yun, siguro malalaki na yung anak ko that time kapag ano, natapos yung expressway na yan mga sir. Dito rin yung daan dun sa papuntang Padre Pio na shrine. Kaso wag muna kayo magpunta rito mga sir dahil sarado siya. Hindi ina-allow ng mga barangay officials na pumasok kayo doon because of the pandemic. Mapapansin nyo maraming nagma-mountain bike dito. Kasi maganda yung hangin dito. At the same time yung ano nga, may mga spot dito na Instagrammable ika nga nila. <laughs> Mapuno, mahangin, saka may mga buko-buko dyan sa tabi-tabi. Dito nagpunta si ano eh, si Boy first time pero sawi siya mga sir. Nasawi siya. Pwede na kaya akong tumagos dito? May checkpoint daw eh. Ah, bukas na. Bukas na siya mga sir. Ito yung favorite spot ko dito sa amin eh. Ito, hindi masyadong dinadaanan na kalsada. Pwede kang mag-banking-banking dito. <laughs> Dito ko ginawa yung counter steering vlog ko mga sir. Saka yung amoy dito, kung nakapunta na kayo ng Atok, ng Sagada, ng Benguet, yung amoy dito, ganun yung amoy niya. Amoy halaman, amoy, uh, herbal, mga ganun ba? Iba-ibang klase ng halaman, damo. Nakikita nyo sir tong property na to. May goal ako eh. Ayan, pakita natin sa inyo. May goal ako actually na gusto kong magkaroon ng ganyan pagtanda ko. Yang uh, parang farm lot, siguro mga tipong mga five thousand square meters. Kita nyo, ganda. Parang retirement area ko, para siyang uh, bukid na merong maliit na kubo. Siguro may basketball court, kahit half court lang, para pagtanda ko, yung mga apo ko, yung mga anak ko, kung may mga pamilya na sila, eh, pwede silang uh, mag-chill, di ba? Di ba mga sir, ayos, di ba? Yung idea ko. Goal ko yan eh. Ah! Mapunta pala tayo dun sa goal setting na yan. Anyway, bye-bye farm. I will dream about you. I've been dreaming yung ganyang klase ng farm for matagal na panahon na mga sir. Gusto ko talaga magkaroon ng sarili kong ganyan. Parang farm lot pero malapit lang sa city. Habang naglilibot-libot tayo dito mga sir, eh, ikukwento ko sa inyo kung paano ko ginagawa yung manifestation ng mga dreams ko. Okay? Tatlong word lang actually yung ginagamit kong prinsipyo kung paano ko ina-achieve yung mga goal ko sa buhay. Yung tatlong word na yon, very very powerful yun. Kasi yun yung tatlong word na ginawa ko lang ha, para sa akin, para ma-explain ko sa sarili ko yung ibig sabihin ng law of attraction. Okay? Yung unang word natin is yung tinatawag nating dream. Meron kasi tayong tatlong parts sa katawan natin mga sir. Yung tatlong parts ng katawan natin, yung tinatawag natin na conscious mind. Yun yung gumagawa ng dream. Okay? Conscious. Ibig sabihin, ikaw mismo yung gagawa dun sa panaginip mo, sa pangarap mo. Ikaw yung mamimili kung gaano kataas, gaano katayog, gaano kamahal. Okay? Kung ano yung pangarap mo, kung material na bagay, and so on and so forth. Yan yung tinatawag natin na conscious mind. Yan yung gumagawa ng tinatawag natin na visualize or the dream part ng law of attraction. Yung pangalawa is yung tinatawag natin na believe. Okay? Ang gumagawa sa part ng katawan natin yan is yung subconscious mind natin. Subconscious mind. Hindi natin actually nakokontrol yan. Okay? Pero yun yung natural na response ng katawan mo kapag naset mo na yung law of attraction. Yung tinatawag nating believe.
For example, gusto mong makabili ng N MAX, mga sir. Okay? That's your dream. Yun yung conscious mind mo. Yung subconscious mind mo, kailangan maniwala yung puso at isip mo na makakamit mo yung pangarap mo. Sa paanong paraan, mga sir? Sa paanong paraan? Marami kasi sa atin, laging tinatanong, kailan, saan, sa papaanong paraan, ba't ang tagal, okay? Sa ganong subconscious level, di ba? Kunyari, natatagalan ka na, naiinip ka na, yun yung response mo. Yun yung subconscious response mo towards your dream. Pero, kung ang subconscious response ng katawan mo is to always believe, hindi kailan, pero ang laging sinasabi ng katawan mo, it's going to be there. It will happen and I will make it happen. Yun ang laman ng subconscious mind mo. <laughs> Maniwala ka sa akin. Mangyayari yung pangatlong word. Okay? <laughs> Sir Mel, excited na ako. Ano ba yung pangatlong word? Yung pangatlong word mo, yun yung ginagawa ng body natin. Yung body, ang ginagawa niyan is manifestation. Manifestation or yung tinatawag na delivery. Okay? Siya yung nagbibigay ng resulta sa dream believe mo. Wait, banat lang ako ng konti para magising ako. Okay! Ano ba yung manifestation na yan, sir? Paano ginagawa ng katawan mo ng automatic yung law of attraction? Kailangan mangyari muna yung dream saka yung believe para mag-manifest siya sa'yo. Kailangan yung tatlong parts ng katawan mo na yon eh nagva-vibrate at the same time. Alam nyo ba yon yung sabi ng mga Buddha, di ba? We are all made of vibrations, di ba? Good vibes, saka bad vibes. Alam nyo ba yon? Yung katawan kasi natin, meron yan mga molecules eh. Meron tayong mga atoms. Yung katawan natin, alam nyo yan, sa science, meron tayong molecules. Ngayon, pag sinabing nagmamanifest sa'yo, hindi naman palaging iisipin mo na mangyayari agad yung pangarap mo. Pero, pag both of your conscious mind and subconscious mind are vibrating at the same time, nagkakaintindihan silang dalawa, mga sir. Ang nangyayari is may mga tao, may mga bagay, at may mga pagkakataon, may mga tsansa na nangyayari at natutupad because you are vibrating at their own frequency.
Sir Mel, ang gulo! Paano nangyayari yun? Parang radyo lang yan mga sir, parang radyo. Paano mo mapapakinggan yung estasyon na ninety point seven kung hindi mo i-tune in yung radyo sa ninety point seven? You know what I'm saying? Are you getting my point? Yung frequency, okay, yung channel ng stasyon na yon, kailangan para ma-absorb mo siya, para mag-manifest siya sa radyo mo, kailangan yung isip at puso at yung katawan mo, they are all tuned at the same frequency para mapakinggan mo yung channel na yon, para makapag-radyo ka at the channel that you want. Kailangan naka-tune in yung conscious mind, yung subconscious mind, at saka yung body. Yon yung tatlong key component ni Sir Mel para ma-achieve mo yung law of attraction. Pasensya na kayo, pero kung makakasama nyo talaga ako sa personal na buhay at makakasama nyo ako sa inuman, nagiging ganitong klase talaga ako ng tao. Alam nyo ba, meron akong kaibigan dati. Ang sabi niya sa akin, isa sa mga nakikita niyang mangyayari or magiging karir ko sa buhay ay maging pastor. <laughs> Kung hindi maging pastor, maging pare. At ako naman, ang nakikita ko naman nun, based sa sinabi nila, is maging motivational speaker someday. Yun, dream ko yun, maging motivational speaker. Woo! Rat-rat! Ah! Bira! Woohoo! Sarap! F B H Motovlog! Ikaw ah, ayaw mo akong pansinin sa collab natin mga sir ah. Bira, tropa! <laughs> Ayun mga sir, tayo ay uuwi na. Salamat sa pakikinig at sa panonood nitong vlog na to. It's just an honor na makapag-share sa inyo at makapag-update as well. Yung mga ganitong bagay lang na nagbumotor lang ako, eh pinapanood nyo at natutuwa kayo sa akin. Maraming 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 salamat sa inyo. Soon gagawa tayo ng mga educational vlogs ulit. Pero for now, I am busy because I have solar projects incoming. Dalawa. Isa bukas, Saturday, at isa sa Lunes. Kaya baka mag-vlog na lang ako ng solar kung gusto nyong matuto mga sir. <laughs> Ayun mga sir, malapit na ako makauwi. Tambay lang dito sa clubhouse, pahinga lang saglit. Sa mga gusto palang bumili ng shirt na to, available to sa Lazada. You just type in Sir Mel sa Lazada, available in white and black from uh, small to two X L mga sir. Uh, merong dalawang design, merong ganito, tapos meron yung may nakasulat na N MAX sa likod. Ito yung uh, basic design ko, yung Sir Mel lang yung nakasulat sa likod. So I hope you're seeing that mga sir. So ayan, tapos na naman yung vlog natin. At sana na-inspire ko kayo kahit katiting lang mga sir. Kahit katiting na katiting lang mga sir. Till next vlog mga sir. Yes sir. Bye!